Ang ating bida na si Ning Tian ay nakalabas na ng portal. Mula naman sa portal ay may iba pang palabas, at ito ay ang mga cultivators na binugbog ng ating bida. Ang dalawang babaeng may malalaking kokomelon naman ay lumabas na din ng matiwasay. Si Qin Feng ay nagtataka kung bakit wala man lang daw galo si Ning Tian at ang dalawang babae. Dahil sa inis ni Hauran, sinabi niyang nagsinungaling si Ning Tian sa kanilang ancestor at kinuha ang Supreme Chaos Cloud Fist. Si Qinli naman ay nagtataka sa sinasabi ni Hauran. Dahil sa inis ng mga ginulpi ni Ning Tian, ang mga ito ay sinabing parusahan ni Qin Feng si Ning Tian. Habang nangungulangot ang ating bida, sinabi niya namang tinulungan niya ang kanilang kingdom na linisin ang kalat nila sa loob ng portal. Sinabi din ni Ning Tian na dapat magpasalamat ang mga kupal dahil nakatanggap daw ng libreng masahe ang mga ito sa kanilang pagmumukha. Sila Haran naman ay sinabing makapal ang mukha ng ating bida dahil sa mga pinaggagawa nito, kaya naman kailangan daw nilang mahuli si Ning Tian. Ang ating bida naman ay nagsimula ng lumipad at sinabing hindi siya tungaw katulad nila. Ang iba pang cultivators ay nagsimula na ding habulin si Ning Tian. Ang isang lalaki ay nagtatanong kung ano na ang kanilang gagawin. Habang si Qin Feng naman ay sinabi na kung bakit daw kaya binigay ng kanilang ancestor ang mahalagang bagay sa isang tagalabas. Si Yukin ay nag-aalala dahil kapag nahuli daw ang ating bida ay siguradong hindi ito magiging maganda para sa kanya. Si Prinsesa Yuling naman ay sinabing gagawin niya ang kanyang makakaya upang maprotektahan si Ning Tian kung sakaling mahuli nila ito. Mula sa mga bubong ay may mga nagtatakbuhan, pati ang mga tao na nakakakita sa habulan ay nagtataka kung bakit napakaraming naghahabol sa ating bida. Si Ning Tian ay patuloy lang sa pagtakbo habang patuloy siyang hinahabol. Matapos lumingon ni Ning Tian, napansin niya naman na dumadami ang mga humahabol sa kanya. Mula sa kawalan ay may nambato sa kanya ng mansanas na ipinagtaka naman ng ating bida. Ang nambato ng mansanas ay si Gian, at sinabi na mapapalakas daw siya ng mansanas na ito. Nagpasalamat naman ng ating bida at nagsimula na din kumain. Dahil nagawa ni Ning Tian na kumain ng mansanas habang naghahabulan sila, nainis naman ang mga naghahabol sa kanya dahil sa nagawa pang mag-relax ng ating bida. Ilang sandali pa binato na ni Ning Tian ang tira niya na mansanas, at nang iinis na sinabi na mas bilisan pa ng mga naghahabol ang paghahabol sa kanya. Makalipas ang 2 oras na habulan, si Ning Tian ay tumigil na sa pagtakbo. Sinabi din ni Ning Tian na huwag masyadong magpagod ang mga naghahabol. Kasabay nito tinanong din ni Ning Tian ang system kung gaano pa katagal ang kanyang God Realm Experience Card. Sinabi naman ng system na may isang oras pa. Habang pagod na pagod, masaya naman sila dahil sa wakas na cornered na nila ang ating bida. Dahil sa kanilang inis sumugod na ang mga ito kay Ning Tian. Ang ating bida naman ay biglang nagseryoso at biglang ginamit ang kanyang pansamantalang God Realm Powers. Si Hauran naman ay nagtataka dahil sa God Realm na aura na pinapakita ni Ning Tian. Ang ating bida naman ay sinabing may turn habang naglalabas ng matinding aura. Gamit ang kanyang palm technique, ginamit niya na din ang Thunder Wind daw.
Si Haoran naman ay nagugulat sa nangyayari, dahil may isang cultivator ang pumigil sa atake ni Ning Tian. Dahil sa ginawang pambabastos ni Ning Tian sa kanila sa pabilyon, pumunta daw ang matandang si Yushi dito para turuan ng leksyon si Ning Tian. Si Hara naman ay sinabi din na ninakaw ni Ning Tian ang treasure na meron ang loob ng portal, kaya naman kailangan daw nilang mahuli ang ating bida. Si Yushi ay sinabi na siya daw ang in charge sa pagprotekta sa patakaran ng kanilang pabilyon, kaya naman siya din daw ang magpaparusa sa mga hindi susunod sa kanilang patakaran. Ang matanda ay sumugod na sa ating bida, ngunit madali lang naiwasan ni Ning Tian ang pag-atake. Sinabi din ng ating bida na marami na siyang natalong Emperor Realm, kaya naman hindi daw siya takot sa Sky Realm lang na katulad ng matanda. Si Ning Tian ay naghanda sa kanyang pag-atake. Si Yushi naman ay nagulat dahil sa pamilyar na enerhiya na ginagamit ni Ning Tian. Pati si Haoran ay nagugulat dahil noong isang araw lang daw nakuha ng ating bida ang libro ng teknik. Dahil nagawa na namang magulat ni Ning Tian ang mga prince sa paligid, nakatanggap na naman siya ng reward na Berserk Battle Spirit Card, na agad niya naman inactivate. Habang pasugod si Ning Tian, sinasabi niya naman na wala daw imposibleng hindi niya kayang gawin ngayon. Dahil ang Berserk Battle Card ay nagagawang madoble ang kanyang lakas. Ang kalaban naman ni Ning Tian ay tumilapon at tumagos sa maraming gusali. Mula sa likod ng ating bida ay lumitaw naman si Qin Feng at sinabing magaling ang nagawa ni Ning Tian. Ang ating bida naman ay iniisip na sa wakas nagawa niya na din daw na magulat ang isang God Realm user. Si Qin Lin ay niyaya si Ning Tian sa pribadong lugar upang makapag-usap silang dalawa. Si Haran naman ay sinabing isang makapangyarihan na Emperor Realm ang kanyang Uncle Qin Feng, kaya naman kahit tumakas pa siya ay hindi daw makakatakas ang ating bida. Si Qin Feng naman ay sinabing bisita nila si Ning Tian, kaya naman itratrato niya daw ito ng maayos. Si Ning Tian naman ay ayaw daw sumama kay Qin Feng, dahil sa nakakaramdam daw ito ng hindi maganda. Habang nagpapalabas ng malakas na kapangyarihan si Qin Feng, sinabi niya namang sumama sa kanya ang ating bida. Si Ning Tian ay hindi nagugustuhan ang kanyang sitwasyon, ngunit bigla na lang may puwersang tumama sa kanyang harapan. Si Qin Lin ay sinabi naman na isang Great Emperor ang lumitaw. Kaya naman sinabi niyang ipakita nito ang kanyang sarili. Ang ibang tao naman sa paligid ay nagugulat dahil sa dumadami na daw ang dumarating na malalakas na cultivator sa paligid. Ang reyna ng mga kokomelon ng kanluran ay nagpakita na, na ipinagtaka namang makita ni Qin Feng. Inakala ng ating bida na umalis na ang reyna noong nakaraan, ngunit sinabi naman ng reyna ng kanluran na hindi pa siya umaalis dahil sa nandito pa daw si Ning Tian sa lugar. Dahil ang reyna ng kanluran ay kasing lakas ng kanilang Divine Supreme Leader, nagtataka naman si Qin Feng kung bakit may malakas na tao ang promoprotekta sa ating bida. Tinanong ni Qin Feng ang reyna kung ano nga daw ba ang relasyon niya sa ating bida na si Ning Tian.
Tinanong naman ng reyna kung anong pakialam nito sa kanilang relasyon. Kaya naman sinabi ni Qin Feng na gusto niya lang malaman upang hindi sila magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Pinaalala naman ng reyna na tinutulungan niya ang kanilang supreme leader, na ipinagtaka naman ni Qin Feng. Ang reyna ay biglang inilapit si Ning Tian sa kanyang kokomelon. Sinabi din ng reyna na kapag ginalaw nila ang taong ito, sigurado daw na kahit ang kanilang leader ay hindi magagawang protektahan ang kanilang bayan. Nagtaka naman si Qin Feng kung bakit ito ginagawa ng reyna sa kanila. Ang ating bida at ang reyna ay nagulat sa kanilang naramdaman. Habang ang mga tao naman sa paligid ay sinabi na sa wakas dumating na ang kanilang leader. Dahil sa pagdating ng kanilang leader, inaasahan na ng mga tao sa background na mahuhuli ng kanilang leader si Ning Tian at ang reyna. Ang leader ay sinabi na walang mga disipolo ang reyna na kalalakihan, kaya naman wag na daw makialam ang reyna ng kanluran sa kanilang gagawin kay Ning Tian. Ang reyna naman ay sinabing hindi niya disipolo si Ning Tian, ngunit handa niya daw itong protektahan. Ang mga tao naman sa paligid ay nagtataka na kung sino nga daw ba talaga si Ning Tian. Pati sila Prinsesa Yuling ay nagtataka kung sino nga daw ba talaga ang ating bida. Tinanong ng leader kung gusto daw ba makipagdigmaan ng reyna sa kanilang kingdom, ngunit ang reyna naman ay alam daw ang tungkol sa digmaan nila sa mga barbarians. Kaya naman tinanong ng reyna ang leader kung handa daw ba itong galitin ang dalawang Great Emperor. Nagtaka naman ang leader kung anong ibig sabihin ng reyna ng kanluran. Sinabi naman ng reyna na may isa pang babae na malakas na Great Emperor ang promoprotekta kay Ning Tian. Ang leader naman ay iniisip na kung si Empress Lu Wuking nga daw ba ang tinutukoy ng reyna. Tinanong ng reyna ang ating bida kung tama nga daw ba ang kanyang mga sinabi. Ang ating bida naman ay gusto lang daw sana ng tahimik na pagpunta dito. Ngunit habang tinatanggal ang kanyang maskara, sinasabi naman ni Ning Tian na mukhang wala na siyang magagawa. Si Haran at iba pang kalalakihan sa paligid ay nagulat dahil gwapo daw pala talaga ang ating bida. Ang mga babae naman sa paligid ay nagtaka kung sino si Ning Tian dahil handa daw silang pakasalan ang lalaking ito. Mula sa background may nagsabi naman na siya ang patriarka ng Heavenly Demonic na sekta na ikinagulat naman ng lahat sa background. Pati sila Prinsesa Yuling ay nagulat at hindi makapaniwala na siya ang patriarka ng Heavenly Demonic na sekta. Dahil sa dami ng nagulat ni Ning Tian, nagkaroon siya ng kakayahan magturo at naging Imperial Mentor. Pati ang ating bida ay hindi makapaniwala dahil sa kanyang pagiging gwapo ay ang dami niyang nakukuhang benepisyo. Dahil sa mga nabalitaan ng leader sa mga nagawa ni Ning Tian sa mga nakaraan, iniisip niya namang hindi ito ang pagkakataon para magkaroon sila ng alitan sa dalawang Great Emperor. Dahil ang patriarka daw ang bumisita sa kanila, hindi na daw nila paghihinalaan ito, ang mga nakuha niya ay sa kanya na din daw, na ikinagulat naman ng ating bida. Ang reyna ay sinabi naman na marami na daw itong nakuha sa lugar na ito. Kaya naman mas makakabuti kung ibabalik na daw ni Ning Tian ang treasure na nanggaling sa kanilang ancestor. Sinabi naman ni Ning Tian na tama ang reyna dahil baka mabaliw daw ang kanilang leader kapag hindi niya ito ginawa.
Nilabas na ni Ning Tian ang libro ng teknik at handa na itong ibigay sa leader. Nagpasalamat naman ang leader matapos ibalik ni Ning Tian ang treasure. Matapos niyang buklatin ang libro, bigla namang nagulat ang leader. At tinanong kung anong binabalak ni Ning Tian na mangyari. Ipinakita niya din ang nilalaman ng libro na ipinagtaka at ikinagulat naman ng ating bida.